Isang library, hapon. Ang liwanag ng araw ay malumanay na pumapasok sa bintana. Dalaga, nakayuko, nagsusulat sa kanyang notebook. Minsan iniisip ko, darating pa kaya ang taong mamahalin ako ng totoo? Binata, nasa kabilang mesa, nagdo-drawing sa sketchbook, mahina ang boses. At kung dumating man, handa kaya akong ipaglaban siya? Biglang sabay nilang abutin ang parehong librong nakadisplay sa gitna ng shelf. Magkasabay silang mapapalingon sa isa't isa. May katahimikan. May init na hindi maipaliwanag. Dalaga, mahina, halos bulong. Ikaw. Binata, nakangiti ng banayad, may halong gulat at kaba. Ako nga. Fade out. Ang mga mata nila'y nagtagpo, at doon nagsimula ang kwentong hindi nila inakalang magbabago sa lahat. Sa bawat istorya ng pag-ibig, laging may simula, minsan, sa pinaka-inaasahang lugar. Ngunit minsan, sa pinakawalang kasiguraduhan. Liza nag-aalangan, habang hawak ang libro, "Pasensya na, hindi ko akalaing pareho pala tayong kukuha ng librong ito." Adrian nakangiti, mahina ang boses, "Wala namang problema. Pero mukhang mas kailangan mo ito kaysa sa akin." Liza nagulat, tinitingnan siya ng matagal, "Bakit mo nasabi?" Adrian marahan, may lungkot sa mata, "Dahil kita ko sa mga mata mo, may mga tanong kang hinahanap na sagot." Scene, sa labas ng library habang naglalakad sila, hindi nila alam kung bakit, pero parang may hatak na hindi nila mapigilan. Dalawang estranghero, pero iisa ang pintig ng puso. Liza naglakad sa tabi niya, medyo nahihiya, "Hindi ko pa alam ang pangalan mo." Adrian ngumiti, iniabot ang kamay, "Adrian. At ikaw?" Liza dahan-daang tinanggap ang kamay niya, "Liza." Saglit na katahimikan habang hawak nila ang kamay ng isa't isa. Parang huminto ang oras. "Adrian, alam mo ba, minsan naniniwala akong may mga taong ipinapadala ng tadhana sa tamang oras. Hindi lang natin agad napapansin." Liza nakatingin sa kanya, may halong kaba at saya, at paano kung mali ang oras? Kung dumating siya sa panahon na huli na ang lahat? Adrian tumingin sa kanya ng diretso, kung tunay na pag-ibig, kahit mali ang oras, gagawa ng paraan ang puso. Sa simpleng pag-uusap na iyon, nagsimula ang isang kwento, kwento ng pusong hindi inakala na magtatagpo. Sa mga sumunod na araw, palaging nagtatagpo si Liza at Adrian sa parehong library at parke. Hindi nila pinlano, pero tila tadhana ang nag-aayos ng kanilang mga oras. Unti-unting lumalalim ang kanilang usapan, mula sa simpleng mga libro hanggang sa mga pangarap at takot nila sa buhay. Sa isang gabi, nagyaya si Adrian na maglakad si Liza sa baybayin ng dagat. Tahimik ang paligid, tanging tunog ng alon at malamig na hangin ang naririnig. Doon, nagsimulang ikwento ni Adrian ang isang bahagi ng kanyang buhay na hindi pa niya nasasabi kaninuman, ang pagkabigo at sugat na iniwan ng kanyang nakaraan. Habang nakikinig si Liza, nakita niya sa mga mata ni Adrian ang bigat ng kanyang pinasan, at ang katotohanang matagal na itong naghahanap ng kalayaan.
Dumating ang sandaling tumingin si Adrian ng diretso kay Liza. Minsan, may mga taong dumarating sa buhay natin para ipaalala na may dahilan kung bakit tayo dapat muling magmahal. Napayuko si Liza, ramdam ang init sa kanyang puso. Ngunit kasabay nito, may takot. Dahil siya man ay may sikretong tinatago, isang sugat mula sa nakaraan na ayaw na niyang buksan muli. Sa gabing iyon, habang naglalakad silang dalawa sa tabing dagat, naramdaman nila ang kakaibang koneksyon. Hindi pa ito pag-ibig, ngunit malinaw, may apoy na unti-unting nagiging apoy ng damdamin. Habang lumilipas ang mga araw, mas madalas nang nagkikita sina Liza at Adrian. Ang mga simpleng usapan ay nagiging mahahabang gabi ng pagtawa, mga lihim na ibinubunyag, at mga pangarap na sabay nilang pinaplano. Ngunit sa likod ng bawat ngiti, naroon ang mga sugat ng nakaraan. Si Adrian, dala pa rin ang bigat ng isang pag-ibig na nasayang noon. Isang pangako na hindi niya natupad, isang taong iniwan siyang puno ng panghihinayang. Samantalang si Liza, may tinatagong katotohanang pilit niyang isinasara, isang kasaysayan ng pagkabigo, at takot na muling masaktan. Isang gabi, habang nakaupo sila sa ilalim ng mga bituin, nagsimulang umulan ng mahina. Sa halip na umalis, nanatili sila roon, sabay na nakasilong sa iisang payong. Tahimik, hanggang sa maramdaman nila ang tibok ng isa't isa. Ang kanilang mga kamay, unti-unting nagtagpo. Ang kanilang mga mata, nag-usap ng mga salitang hindi kayang ilabas ng bibig. At sa gitna ng ulan, naglaho ang lahat ng ingay sa mundo. Dahan-daang lumapit si Adrian, at sa wakas, nagtagpo ang kanilang mga labi. Isang halik na puno ng pangako, ng pag-asang kahit parehong sugatan, may karapatang magmahal muli. Ngunit, sa bawat halik ay may kasamang kaba. Dahil alam nilang hindi madali ang lahat. May mga taong hindi pa rin kayang bitawan ang kanilang nakaraan. At may mga lihim na kailanman ay hindi pa nila nasasabi sa isa't isa. Mabilis ang mga araw, ngunit sa bawat sandali, lalong lumalalim ang ugnayan nina Liza at Adrian. Hindi na lamang ito simpleng pagkikita, kundi isang pag-ibig na pilit lumalaban sa takdang panahon. Ngunit, dumating ang araw ng katotohanan. Sa isang gabi, habang tahimik silang naglalakad sa tabing dagat, napahinto si Liza. Hawak-hawak niya ang pendant na dati pa niyang tinatago. Mas mahigit Liza, mahinang boses. "Adrian, may isang bagay akong hindi kayang itago. Hindi ako malaya, may nakalaan na para sa akin, matagal na." Natahimik si Adrian. Ang dagat ay tila sumabay sa bigat ng kanyang dibdib. Ngunit sa halip na galit, ang nakita sa kanyang mga mata ay pangunawa. Mas mahigit Adrian, mahina, nanginginig ang boses. "Hindi ako ang pinili ng tadhana, pero ikaw ang pinili ng puso ko." Naluha si Liza. Lumapit siya kay Adrian, magkahawak ang kanilang mga kamay, ramdam ang init na pilit nilang isinusumpa laban sa malamig na katotohanan. Sa huling pagkakataon, naghalikan sila, mahaba, puno ng sakit at pagmamahal.
Parang isang halik na tatagal kahit matapos ang lahat. At pagkatapos, tuluyang binitawan ni Liza ang kanyang mga kamay. Lumakad siya palayo, luha ang nakangiti, habang si Adrian ay naiwan sa tabing dagat, nakatingin sa alon na parang inuukit ang kanyang alaala. May mga pusong itinadhana na magtagpo, ngunit hindi itinadhana na magkasama. At may mga alaala na mananatili, kahit pa lumipas ang panahon. Ang pag-ibig nina Liza at Adrian ay isa sa mga kwento na nagpapaalala, minsan, sapat na ang sandaling minahal ka ng buong buo, kahit hindi habang buhay. Kung nagustuhan mo ang kwento nilang dalawa, huwag kalimutang i-like ang video na ito, heart, i-share sa mga kaibigan, at mag-subscribe sa aming channel Sa Likod ng Luhang Itinago para sa mas marami pang kwentong magpapaiyak at magpapakaba sa inyong puso.